Juan 10 sa talatang 9. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas. Siya'y papasok at lalabas at makatatagpo ng pastulan. Magkaiba ang kaligtasan na naunawaan ninyo ng mga tagapagturo ng kautusan sa Iglesia ni Cristo. Noon pa ay inihayag na ng hinirang ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng Kristong Panginoon kaysa sa inihayag pa lamang niya na kaligtasan sa huling panahon kaugnay sa pagtakas o paglikas. Bakit mas madalas na hindi ninyo binabasa sa Juan 10 sa talatang 9 ang "Siya'y papasok at lalabas at makatatagpo ng pastulan"? At ang binabasa lang ninyo ay "Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas." Nakakalungkot lang, mga mahal kong kapatid. Nakakalimot kayong mga mahal naming kapatid na tagapagturo ng kautusan sa pagsamba nito lamang Huwebes na may petsa Abril 17, 2024. Isa sa mga talata na naging paksa ninyo ang Juan 10 sa talatang 9. Muli na namang binawas sa pagbasa ang bahaging "Siya'y papasok at lalabas at makatatagpo ng pastulan." At ang binasa lang ninyo, "Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko ay maliligtas." Nalilimutan ninyo ang mahalagang bilin na huwag ninyong daragdagan ni babawasan ang salita na aking iniutos sa inyo upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo. Deuteronomio 4 sa talatang 2. May katanungan sa inyo kung paano makapananatili sa salita ng Panginoong Hesukristo at binasa ninyo ang Juan 15 sa talatang 9 at 10. Mahal ko kayo.
gaya ng pagmamahal sa akin ng Ama. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung sinusunod ninyo ang mga utos ko, mananatili ang pag-ibig ko sa inyo. Katulad ko, sinusunod ko ang utos ng aking Ama, kaya nananatili ang kanyang pag-ibig sa akin. Paano makapananatili sa salita ng Panginoong Hesukristo kung sinusunod anya ninyo ang aking mga utos? Mga mahal kong kapatid, may dapat kayong ituwid. Anong bilin? Huwag ninyong daragdagan ni babawasan ang salita na aking iniuutos sa inyo upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo. Kaya kayo mismo na mga tagapagturo ng kautusan, hindi ninyo naiingatan ang mga utos ng Panginoong Diyos na iniutos sa Kristong Panginoon. Nakalulungkot, mga mahal kong kapatid. Kahabagan kayo ng ating Panginoong Diyos na mamulat na kayo sa mga hiwaga ng kanyang kalooban. Lalo na ngayon na nalalapit na ang kawasakang darating sa kasalukuyang daigdig dahil sa digmaan ng lahat ng mga bansa. Mga mahal kong kapatid, iba pa ang unawang tinanggap ninyo ukol sa kaligtasan na noon pa ay ipinahayag na ng Kristong Panginoon kaysa sa kaligtasang nakalaang ihayag sa huling panahon. Oo, mga mahal kong kapatid, magkaiba ang kaligtasan na nauunawaan ninyo kaysa sa kaligtasan ihahayag pa lamang sa huling panahon. Ang una ay mapabilang sa kanyang katawan o iglesia na kanyang tinubos na saka pa lamang maliligtas sa araw ng paghuhukom. Pagkalipas pa ng 1,000 taon. Ang isa na kaligtasan ay nakalaang ihayag pa lamang sa huling panahon. At ito na nga, yaon ang yugto ng aming panahon. Ang maligtas sa kawasakan na darating sa buong daigdig. Wawasakin mo ang lahat dahil sa digmaan ng lahat ng mga bansa. Gamit ang libo-libong bumbang nuklear na kanilang pasasabugin. Maliligtas at hindi madadamay ang lahat ng sasama na anumang relihiyon na bibilang na sasampalataya sa pagtakas o paglikas ng Iglesia ni Cristo Hinirang na patungo sa ligtas na dako na pangungunahan ng anghel ng Panginoon at ihahatid ng Kristong Panginoon patungo sa Ama. At ang Ama ng Kristong Panginoon may inihanda para sa mga mapapalad na makakasama sa pagtakas o paglikas anumang relihiyon na bibilang, sapagkat ang pagtutuwid mo, Ama, sa lahat ay doon na magaganap. Sa gayon, ang lahat ay mapapabilang na sa tunay na paglilingkod dahil sa isang tinig na maririnig ng lahat. Magbabago na dahil sa dakila mo na awa sa lahat. Kaya mapabibilang sa ipinanganak na muli para mabuhay sa kabanalan. Magaganap sa lahat ang bautismo sa Espiritu dahil sa pagkilala ng lahat sa Kristong Panginoon. At ang bautismo sa apoy na sumubok sa lahat ng pananampalataya. Iyan ang malaking pag-asa ng lahat ng makakasama na mababahagian sa mana mo, Ama, na aming Panginoong Diyos, doon sa bagong daigdig na may bagong langit at bagong lupa na makapaninirahan sa loob ng 1,000 taon.
Unang Pedro 1 sa talatang 3 hanggang 6. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo dahil sa dakila niyang awa sa atin. Ipinanganak tayong muli sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ito ang nagbibigay sa atin ng malaking pag-asa na may nakahandang mana ang Diyos para sa atin. Ang manang ito'y nasa langit, walang kapintasan, hindi nasisira at hindi kumukupas. At sa pamamagitan ng pananampalataya niyo, iniingatan kayo ng kapangyarihan ng Diyos habang naghihintay kayo ng kaligtasang nakalaang ihayag sa huling panahon. Dahil dito, dapat kayong magalak sa kabila ng iba't ibang pagsubok. Dahil ang mga pagsubok na ito'y panandalian lang at dapat ninyong maranasan. Kaya sa kasalukuyan, habang hinihintay pa namin, Ama, ay iingatan kami ng iyong kapangyarihan. Makararanas pa anya kaming lahat ng iba't ibang pagsubok. Hindi kami makaiiwas sapagkat dapat anya na amin itong maranasan. Ngunit dapat na ikagalak naming lahat ang pagkaunawa sa hiwaga ng kalooban mo, Ama, na aming Panginoong Diyos, na nahayag sa huling panahon, sa yugto ng aming panahon. Opo, Ama, ito ay ang ukol sa pagtakas o paglikas. Hangad ko na makasama ang lahat ng Iglesia ni Cristo. Ang Kristong Panginoon na iyong hinirang ang maghahatid sa kanilang lahat. Mahal naming Ama, kasama namin na darating doon ang kabilang sa iba't ibang relihiyon na naghahangad rin ng kaligtasan na ikaw mismo ang may ibig ang lahat ng tao ay mangaligtas. Yan ang hatol mo o sa magaan na salita, iyan ang pasya mo sa mga nasa labas ng iglesia.
Isaias 49 sa talatang 5 hanggang 7. Ang Panginoon ang pumili sa akin na maging lingkod niya para pabalikin sa Kanya at tipunin ang mga Israelita. Pinarangalan ako ng Panginoon na aking Diyos at binigyan ng lakas. Sinabi niya, "Ikaw na lingkod ko, marami pang mga gawain ang ipapagawa ko sa iyo, maliban sa pagpapabalik sa mga Israelita na aking kinakalinga. Gagawin pa kitang ilaw ng mga bansa para maligtas ang buong mundo." Ang Panginoon, ang tagapagligtas at banal na Diyos ng Israel ay nagsabi sa taong hinahamak at kinasusuklaman ng mga bansa at ng lingkod ng mga pinuno. Makikita ng mga hari kung sino kang talaga at tatayo sila para magbigay galang sa iyo. Ang mga pinuno ay yuyuko sa iyo. Mangyayari ito dahil sa akin, ang Panginoong tapat, ang banal na Diyos ng Israel. Ako ang pumili sa iyo. Ito ang pahayag ng aming mahal na kapatid na Elias Arkanghel Jesu-Cristo.